So ayan uh, mga idol, uh, papalit na tayo ng gulong dalawa dito sa harapan kasi nag-ublong na, saka may crack, so may tendency na sumabog yan. Uh, wag na natin patagalin. Ayan. So bali one eighty-five by seventy by thirteen. Yung papalit natin. So kabilaan, kabilaan na dal-, dalawahan. So left and right. Ayan. Yan na yung gulong natin. So bibili tayo dito sa ano, Regalado Tire Supply. Ayan. So kailangan natin palitan guys. Ah, uh, baga sa expire na nito, mag magto two years na nito uh, yung gulong natin. Ayan. So thank you, thank you. Yung arm niya. So tara. Ganito na lang tayo. Thank you, thank you. Ah, uh, maging pogi na to yun. So bagong-bago siya oh. So try natin mag tingnan niya mag-drive <laughs> ng kanyang bagong expander. Ayan, expander. Uh, tapos so try lang natin dali. Ito lang kami guys. two hundred binayaran natin guys. Tignan natin yung uh, C V joint niya kasi napakaingay. So ayan na guys, kinuha na yung gulong natin. Ito dalawa. Ayan na yan. Ano yung pizza yan, idol? Tingnan mo yung may pizza na ano, ba bagong gawa. Anong may pizza yan eh?
Apo, twenty-three po.
Ha?
forty twenty-three.
Ah, twenty twenty-three.
Apo.
Okay, kita natin.
Bago pa po.
So bali last year lang.
forty. Apo.
Ah, April no? twenty-three.
forty weeks apo. forty weeks ng twenty twenty-three po.
Oh, twenty twenty-three. So yan pizza yan guys. Yung isa ganun din yan. Sabay lang yan oh.
Sabay lang po.
Yes.
Oh, doon pa po may palatan nakapaka.
Parehas naman siguro yan. Ganun din. Parehas.
thirty-nine.
Ah, thirty-nine twenty-three ito. Ayun, forty isa.
Isang linggo lang.
Isang uh, linggo lang. So yan na guys. So baklas ng gulong natin guys. Kailangan natin palit. So sabay-sabay na raw ano, sabay na yung dalawang tanggalin guys para isang ano lang. Doon na nila ipaba kabit. Sayaw.
Tanggal lang agad. Oh, yan na. Dalawa na. Bilis lang. Sana pa yan guys. Bilis lang. Tanggal na. Ito yung papalit natin guys. Dalawa. Ayan, wheel alignment. So napalit tayo ng pito, dalawa. Kabilaan guys, puro bago na dahil may crack na rin. Ayan. So ayan yung wheel, ali- wheel alignment yan. So ito na yung gulong natin, dalawa.
Parehas ang design na yung luma. Iba na.
Apo, parehas po. R P two six po.
Parehas.
Pareho.
Ah. Ah, iba yung design niya. Ay, guys, sa Westlake din yan. Westlake na yung pinalit natin. Mabilis lang, oh. Yun, pasok ko. Isa naman. Tanggal. Ito yung luma yung guys, so marami ng crack na. Yan. Kita yung mga crack na yun. Ito yung luma natin dalawa. one eighty-five seventy by thirteen. Ah, makapal pa na kaso lang may ano na guys, may crack na. Yung spare na yun, oh. Kaya pala madali na lang ano, madali lang ma-flat. May singaw-singaw na dito, delikado rin yun, oh. Napalitan na rin natin. Ayan, pangalawa na yan, oh. Iba yung design ito. Ibang design. Yung bago. Ibang design ng luma doon sa ano.
Akin, sir.
Ha?
Sukat po.
thirty lang.
Alright.
Sukatin mo naman yan, oh. Karga lang muna ng hangin guys.